Most Best Actor Awards in M M F F. Ngayong gabi idinaraos ang Gabi ng Parangal ng fiftieth edition ng taunang Metro Manila Film Festival. Sampung pelikulang Filipino ang naglalaban-laban hindi lamang sa kita kundi maging sa mga major awards. Isa sa mga pangunahing parangal ng M M F F ay ang Best Actor Award.
At ang pinakamahusay na aktor para sa fiftieth edition ng M M F F ay si...
Sa limampung taong karera ng M M F F, pitong Best Actor ang nasungkit ni ChristopherDeLeon, ang pinakamarami sa kasaysayan ng M M F F. Nasungkit niya ang parangal para sa mga pelikulang Magkaibigan, Mano Po three, My Love, Bulaklak ng Maynila, Nasaan ang Puso, Immortal, Haplos, at Ganito Kami Noon, Paano Kayo Ngayon. Pumapangalawa sa pwesto si Anthony Alonzo, na nakakuha ng tatlong Best Actor Award para sa mga pelikulang Anak Badjao, Moises Padilla Story, The Missing Chapter, at Bago Kumalat ang Kamandag. Noong twenty nineteen nang ihalal sa M M F F Hall of Fame sina De Leon at Alonzo. Tatlong Best Actor Award rin ang naiuwi ni CesarMontano para sa pelikulang Jose Rizal, Ligalig, at Bagong Buwan. Tigdalawang Best Actor Awards naman ang nakuha nina Eric Quizon, Crying Ladies, at Mongolian Barbecue, Derek Ramsay, All of You, at English Only, Please, Comedy King Dolphy, Father Heyman, at Espadang Patpat, Dingdong Dantes, Segunda Mano, at One More Try, Aga Muhlach, May Minamahal, at Bakit Labis Kitang Mahal, at DennisTrillo, One Great Love, at Green Bones. Samantala, nakasungkit na rin ng isang Best Actor Award sina Vic Silayan, Rolly Quizon, Robin Padilla, Richard Gomez, Raoul Aragon, Bong Revilla Junior, Paulo Avelino, Paolo Ballesteros, Marvin Agustin, Joseph Estrada, Johnny Delgado, Jinggoy Estrada, Jericho Rosales, Ian Veneracion, Eddie Garcia, Herbert Bautista, Gabby Concepcion, Christian Babley, Baldo Marro, at Allen Dizon.